Grades don't define you. Mga katagang madalas nating marinig sa mga estudyante ngayon. Pero ano nga ba ang say ni teacher dito? Sa kanyang viral social media post, nagpakita ng pagkadismaya ang isang teacher mula sa Tarlac patungkol sa bagong henerasyon ng mga kabataan. Paliwanag niya, gusto niyang maging guro na may mataas na standard at hindi nagbibigay ng grades na pasang-awa. Pero maraming bagay raw ang pumipigil dito. Anya, marami sa mga kabataan ngayon ang hindi man lang kinakabahan sa exams, eh hindi pa umano kayang sumagot ng simpleng identification. Sa halip na lessons, mga trending na chismis online ang naisa sa ulo. Hindi nga lulong sa illegal na droga, palong-palo naman sa paggamit ng social media. O O T D over character at higit sa lahat, wagas magreklamo sa teacher kung makatanggap ng grade na seventy-five kahit sila naman ang may kasalanan. Sa eksklusibong panayam ng D Z R H kay Teacher Henry, isinapubliko niya ang kanyang hinaing dahil naniniwala siya na ganito rin ang tingin ng mga kaguruan sa bansa. Ngunit laking pagtataka niya na tahimik ang marami tungkol dito. Kasalanan ba ito ng guro o ng magulang? Dagdag pa nito, gusto niyang maramdaman na kakampi nila ang mga magulang sa pagdidisiplina sa mga estudyante na tila nasanay ng palaging napagbibigyan. Anya, sana ay maibalik ang kapangyarihan sa mga teacher kung saan hindi sila ang magmamakaawa sa mag-aaral na magpasa ng output para lang mabigyan sila ng pasadong marka. Ang viral post umani ng simpatya mula sa mga netizen at humakot na rin ng higit thirty thousand shares sa Facebook.